Huwag niyo kaming uutusan, Miss Alice.
Ay, pasensya na po.
Ang susunod naming tanong, kanina pang tanong, ano yung naging ruta niyo sa yate nung pag-alis niyo sa Manila?
Pag-alis po namin, ah, nauna po kami doon sa yate po.
Tuloy mo lang.
Pagkatapos po, may sinakyan po kami isang malaking barko po.
Mula yate, lumipat pa kayo sa malaking barko?
Ah, hindi po siya ano, ah, yes po, malaking barko po siya.
So, mula yate sa malaking barko, saan banda kayo lumipat sa barko?
Ah, Madam Chair, as much as gusto ko pong sabihin pero hindi ko po alam yung location, basta puro dagat po.
Ganong katagal mula umalis kayong Manila na nakayate na lumipat kayo sa malaking barko?
Yung sa yate, few hours lang po.
Ilang oras?
Hindi ko po maalala to be exact kasi lahat po ng cellphone po namin nung pagka, pagka ano po namin doon sa tao, wala na po kaming phone.
Sinong tao?
Ah,
Sinong tao po yun?
meron pong isang babae po.
Babae?
Opo.
Pilipina o dayuhan?
Ah, dayuhan po.
Anong nationality?
Ah, hindi po ako sure kung siya po ay hindi po ako sure sa nationality po niya pero definitely hindi po siya Filipino po.
Hindi siya Pinay. Asian ba siya? Puti ba siya? Latina ba siya?
Ah, Asian po siya, Asian.
African?
Asian po.
Asian. Bakit niya kinuha yung mga cellphone niyo?
Ah, kasama po yun sa usapan po.
Ano yung usapan?
Ah, walang phone, wala po lahat.
Bakit may ganong usapan na walang phone?
Ah, yan po ang sabi po sa amin po.
Dahil?
Ah, siguro po for safety na rin po.
Safety nino.
Safe para sa akin lang po, para, baka para sa safety na rin po ng lahat. Basta wala pong cellphone, bawal po.
Bakit magiging peligroso ang may cellphone sa lahat?
Ah, hindi ko po alam, basta yung pong sinabi po na walang cellphone po.
So lumipat kayo sa barko some hours after bumiyahe kayo sa yate.
Opo.
Estimate number of hours pagkat bago kayo lumipat.
Ah, hindi ko po ma-estimate kasi baka magkamali po ako. Hindi, wala po akong talaga maano po sa hours po.
Mas okay na magkamali kaysa magsinungaling. Yung honest effort to tell the truth, mas okay nang magkamali. Gabi kayo umalis sa Manila, gabi pa ba nung lumipat sa barko or madaling araw na?
Opo, gabi po. Ah, ma, ma, ano pa rin po, madilim pa rin po. Opo, madilim pa rin po.
Madilim pa rin. So, anong oras ba kayo umalis sa Manila na gabi?
Ah, ah, pagdating po kasi namin ng Manila po, ikot-ikot po kami ng ikot eh.
Hindi, anong oras kayo sumampa sa yate?
Hap, ah, Hindi ko po maalala nung time, pero definitely po siguro mga bago naman po mag ten o'clock.
So bago mag ten, so mga nine p m or so. And then,
Pero hindi pa ako sure to be exact po doon sa time po. Ah.
and then bumiyahe kayo ng ilang oras bago lumipat sa barko.
Opo.
Paglipat sa barko, madilim pa ba or sisikat na ang araw?
Ah, madilim pa rin po.
Madilim pa rin.
Opo.
And then pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyong sunod?
Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room. Doon na po kami.
Ilang oras kayo dun sa room sa barko?
Ay, matagal po.
Ganong katagal?
Araw po.
Ilang araw?
Hindi ko po, siguro mga four?
Four days?
Baka four or three or five, mga ganun. Basta matagal po.
Three to five days? Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ah, ako po kasi hindi ako po, hindi po ako nagbe-breakfast.
Okay, ilang beses kayo nag-lunch?
Opo. Um, yung food po kasi namin, may ano po kami, ah, siguro mga three or mga four days po siguro.
Four, mga four times kasi kayo nag-lunch.
Opo.
Sa mga four days kayo doon. And then, paglabas nyo sa room, teka, apat na araw nasa room lang kayo?
Hindi po kami pinapalabas.
Hindi kayo lumalabas doon sa deck ng barko?
Hindi po.
Hindi ba nakakas-, uh, claustrophobic yan?
Actually, nung nakasakay na po kami sa malaking barko, sa totoo lang, kung pwede lang umatras, aatras na rin ako nun. Nakakatakot talaga.
Bakit ka aatras sana?
Na, parang na, nakakatakot po talaga.
Ba- Ano yung inaatrasan mo sana?
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na bumalik.
So, ba't hindi mo ginawa?
Yun nga po eh. Nagkamali din po ako talaga dun.